Magandang magandang araw po, minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos sa makatanungan sa puso't isip natin sa magitan po ng salita po niya ng Biblia. So ngayon po pag-usapan po natin ay isang tungkol po sa mga Mormon, ano po? So ang tanong po nating paksa, sino si Joseph Smith? So kilala po ng marami si Joseph Smith na nagtatag po ng simbahan ng Mormon, na kung tawagin po ay Church of Jesus Christ of the Latter-day Saints. Ano po? Sa murang edad pa lang, napag-alaman na po na may taglay na kapangyarihan na hindi maipaliwanag si Joseph Smith. Bata pa lang po siya, alam na ng mga tao na nagkakaroon po siya ng mga pangitain at meron po siyang mahiwagang bato na ginagamit para makahanap po ng mamahaling metal gaya ng pilak. Nakikilala po siya at ang kanyang ama sa paghahanap ng kayamanan at gumagamit po sila ng panghuhula at mahika sa kanilang mga paglabas-labas para makahanap ng kayamanan. Nagkaroon po siya ng pangalan at reputasyon dahil dito po. Hanggang ngayon po, ang tingin po sa kanya ng mga tao ay isang santo. Pero iba naman po ang tingin sa kanya, isang huwad. Lumaki po si Joseph Smith sa panahon po ng spiritual revival sa Amerika na kung tawagin, Restorationism. Mga taong 1820, sinabi ni Joseph Smith na nakatanggap po siya ng pangitain sa Diyos kung saan nagpakita sa kanya ang Diyos Ama at Diyos Anak habang nagdadasal daw po siya sa kagubatan. Ang tingin daw po ng Diyos Ama at Diyos Anak sa simbahang Kristyano ay hindi mabuti, ano po? Kaya kailangan daw po maibalik ang Kristyanuhan at napili raw po nila si Joseph Smith para maglunsad ng bagong dispensation. Kung mula po noon hanggang ngayon, naniniwala ang simbahan po ng Mormon na sila lang ang grupong kumakatawan sa totoong Kristyanuhan. Consistent po na tinuturo ng mga pinuno po nila na pagkatapos mamatay ng mga apostol ng Panginoon, nahulog po sa apostasiya o nalihis po ang totoong Kristyanuhan. Kaya kailangan po ng restoration, maisaayos at maibalik sa dati po ito. Pero kahit pagkatapos ng umano'y pangitain na galing sa langit sa kanya, nagpatuloy po si Joseph Smith at mga kaibigan po niya na maghukay po ng kayamanan gamit ang pamamaraan po ng okultismo.
Iligal po ng panahon ng pamamaraan na ito. At sila po ay nahatulan ng glass looking o pagtingin sa salamin. Si Smith po ay nahatulan po noong 1826. Pero bago po siya nahatulan sa Chenango County, New York, ang bagong quote-unquote propeta ng Panginoon, gumawa naman ng kontrobersya at nagsabi na nagkaroon siya ng close encounter sa langit. Noong pong 1823 po, sinabi po ni Joseph Smith na kinontak daw siya ng isang anghel na nangangalang Moroni na nagpahayag daw po sa kanya na may mga golden plates sa isang lokasyon malapit sa Palmyra, New York. Nakasulat daw po doon ang tungkol sa kasaysayan ng isang sinaunang tao na nagngangalang Mormon at ang tribo po niyang Hebreo. So bago pong revelasyon di umano ang nandun. At isa na namang patotoo sa katotohanan ng Ebanghelyong Kristiyano daw. Nakatala po sa mga dokumento ng kasaysayan ng mga Mormon na binigyan pa si Joseph Smith ng isang espesyal na salamin sa mata para maisalin ng mga nakasulat sa golden plates. Napag-alaman din po na nasa panahon po na yon ng pagsasalin, dumating daw si John the Baptist, Apostol Pedro, Santiago at Juan sa Pennsylvania. Sa isang tao pong na tumutulong kay Smith, ano po, noong ika-15 ng Mayo, 1829. Nakatala po ang kwento na ito sa libro ni Joseph Smith na Pearl of Great Price. Tagagin po si Joseph Smith na nagkaroon siya ng mga espesyal na pangitain at nakakagulat na pagbubukas ng kalangitan sa kanya. Pero 62 po na mga residente po ng Palmyra, New York, ang pumirma po sa isang statement na nagsasabing kilala nila si Smith, ang pamilya niya, mga paniniwala nila, paghahanap nila ng kayamanan. At dineklara po siyang kulang sa moral na kaugalian o karakter at marami po silang masasamang bisyo. Pero sinasabi po niya na tagapagsalita po siya ng Diyos. At ang Diyos daw ang nagsasalita kapag nagsasalita po siya. Itong malakas na posisyon po niya na to ay sineryoso ng mga tagasunod niya kahit nasalungat sa pamantayang moral ng Kristiyano ang ibang mga turo po niya. Halimbawa na po rito ang bagong revelasyon daw niya sa polygamy.
Parang science fiction po ang mga kwento po niya. Pinaghalo ang katotohanan ng Biblia, binaluktot, at sinamahan po ng imahinasyon. Ginagaya po niya ang katotohanan ng Biblia at binabago ito. Hinahaluan ng konting katotohanan ang maraming kasinungalingan, kaya ang mga tao po natutukso, ano po, na gumawa po ng kasalanan. Yan. So, kung alam niyo po, okay po sa mga Mormon ang magkaroon ng dalawa, tatlong asawa, ano po. So, namatay po si Joseph Smith sa kamay ng mga taong bayan na galit po sa kanya. Gusto sana nilang ng grupo ni Joseph Smith patahimikin ang issue ng polygamy. Pagkatapos nilang lumipat sa Nauvoo, Illinois, nalagi po sina Joseph Smith at mga tagasunod niya at nakulong. At sila po ay naghihintay ng paglilitis. Ano po? Bigla pong sumugod ang galit ng mga taong bayan na binubuo ng 200 katao kung saan napatay po si Joseph Smith at ang kapatid po niya. Pagkatapos po ng kamatayan po niya, nahati ang kanyang simbahan. Ang tinayong simbahan po ni Joseph Smith ay sentralisado ngayon sa Missouri, yung pong Community of Christ, RLDS, at sa Utah, ano po, kung saan ang bagong miyembro na tagasunod ng mga Mormon, no, ay pinapangunahan po ng kanilang bagong pinuno na si Brigham Young. Yan. So, yun po kanilang history, ano po? Yan. Okay. So, yan po si Joseph Smith, no? Ang taong nagtatag po ng Mormonism. Okay. So, marami na po akong nagawang video dito patungkol po sa mga katuruan na paniniwala ng mga Mormon. Hanapin niyo na lang po yung mga ibang video na nagawa ko. No? So, sorry po, hindi ko po rin ni-record. O, hindi ko po sinusulat yung mga pamagat tsaka mga petsa kung kailan ko po inere dito yung mga video ko. Kaya hanapin niyo na lang po. Ano po? Sa katunayan, mga siguro 3 piraso lang ang video na tinatago ko po sa archives ko. Ano po? Remembrance ko po para sa channel na to. So, yung pong Mormonism, marami po silang paniniwala. Isa na po din yung polygamy. Kasi ang paniniwala po nila na Sila po ay para ding New Age, ano, na papunta sa pagiging Diyos. So, kapag sila ay naging Diyos, magkakaroon din sila ng mga anak na maliliit na Diyos. So, ganun po yung kalokohan, ano po, na tinuturo po sa Mormonismo. Okay, so kung kayo po ay member ng mga Mormon Church, magsaliksik po kayo, no? Huwag lang po kayo basta attend ng attend. Tanggap lang kayo ng tanggap, ano po. Nagkaroon na rin po pala ako ng video rito tungkol po sa Book of Mormon. So, hanapan niyo na lang po dito, ano po, sa channel na to. So, kayo po yung miyembro ng Mormon Church. Isa lang po sasabihin ko po sa inyo, hindi po tayo naliligtas ng kahit ano pong relihiyon. Ano po? So, wala po sa pagiging miyembro po natin ng isang relihiyon ang pagpasok po natin sa langit o ating kaligtasan. Ang kailangan po natin, tamang relasyon sa Diyos. Paano po mangyayari yon? Kung tayo po ay magsisisi, tatalikuran natin ang lahat po ng kasalanan natin at tatanggapin natin ang Panginoong Jesucristo bilang ating sariling tagapagligtas at Panginoon ng ating buhay. So, sumunod po kayo sa panalangin na to at kayo po ay pangungunahan ko sa panalangin po ng pagsisisi at pagtanggap po kay Jesucristo. Bakit si Jesus, kay Jesus kayo magtitiwala o mananampalataya? Dahil siya po ang nagbayad ng kasalanan natin sa krus. Hindi po natin kaya ligtas ang sarili po natin sa magitan nating sariling mga gawa, ano po, tayo ay tapat na miyembro ng simbahan natin, tayo po ay sumali sa tingin na po natin tamang relihiyon. Hindi po yun ang kaligtasan. Si Jesus Christ po umako ng kasalanan po natin sa krus at namatay para bayaran ang kasalanan natin. Nang sa ganon, pwede tayong mapatawad ng Diyos kung tayo ay mananalig sa Kanya. Sa ginawa po niya sa krus, ang kaligtasan po ng tao ay tinapos po niya sa krus ng Kalbaryo. Sa magitan ng dugo po niya na tumigis, ano po, para bayaran ang mga pagkakasala natin sa Diyos. So, sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming pong salamat, Panginoon, sa pagkakataon na to na binigyan niyo po ako ng ng chance, Lord God, na marinig ang katotohanan, Panginoon. Patawad, O Diyos, sa mga kasalanan ko, sa lahat po na aking mga ginagawa, sinasabi, Panginoon, at iisip ko na marumi at hindi kaaya-aya sa inyong harapan. Patawad, O Diyos, sa lahat po na aking mga kasalanan. Linisin niyo po ako ng banal na dugo ng inyong bugtong na anak na si Jesus. At Panginoon, hindi ko po kaya iligtas sa aking sarili. Kaya po ibinilala niyo po si Jesucristo bilang tagapagligtas para bayaran ang aking mga kasalanan sa krus. Ang kailangan ko pong gawin ay manampalataya sa Kanya. Kaya Panginoong Jesucristo, binubuksan ko po ang aking puso, tinatanggap ko po kayo ngayon bilang aking tagapagligtas at Panginoon na aking buhay. Kayo na po ang kumuha na aking mga kasalanan, Panginoon, at maglinis sa akin. At kayo na rin pong maghari, Panginoon, at masunod. Magpatakbo na aking buhay. Simula po sa araw na ito, ako po'y maglilingkod sa inyo. At susunod hanggang sa huling hininga, Panginoon. At Panginoon, puspusin niyo rin po ako ng Banal na Espiritu upang maintindihan ko po inyong salita at maisapamuhay ko po ito sa araw-araw na pamumuhay. Lord God, maraming salamat sa kapatawaran mo ng aking kasalanan. Maraming salamat po sa kaligtasan ng aking kaluluwa, Panginoon. At sa buhay na walang hanggan, ipinangako niyo po sa lahat po ng sumasampalataya sa inyong bugtong na anak. Thank you, Lord, sa pag-ibig niyo po sa akin at lahat ng ginawa niyo para sa akin, Panginoon. Ito ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So kayo nalalangin yan, congratulations po dahil kayo po ay napatawad na sa lahat po ng mga kasalanan ninyo. So para po kayo lumago sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John para makilala niyo ang Panginoong Jesus. At sumunod po, huwag niyo kakalimutan makipag-usap sa Diyos ng galing sa puso. Hindi niyo na po kailangan magmemorya ng dasal o humarap sa isang rebulto imahe, ano po. Kundi tumawag lang kayo sa Panginoon Diyos at siya po'y buhay. No? At pakikinggan po ang ating mga dasal at sasagot po. Sumunod, maghanap tayo ng church na kung saan po pangalan ng Panginoon Jesucristo lamang tinataas. Hindi pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ng founder ng simbahan, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ng sekta, kundi si Jesucristo lamang dahil siya ang daan patungo sa Diyos. Wala na pong iba. At sumunod, maghanap po tayo ng church na kung saan ang Banal na Espiritu ang kumikilos sa kalagitnaan, tumutulong sa pagsamba, binabagong buhay ng mananampalataya. At isang church po ang hanapin nyo na nangangaral po ng salita ng Diyos. Hindi po kung ano-anong librong ginagamit, Ano po, kung ano-ano mga magazine, kundi salita ng Diyos puro, walang dagdag, walang bawas. Mula Genesis at Revelation, hindi po pilosopiya ng mundo, tradisyon ng simbahan, hindi rin po doktrina ng tao. So kung kayo po yung pagpala na ating programa ngayon, pagsabi niyo po sa mga kapitbahay niyo kakilala na may sagot ang Diyos sa mga tanong po nila. At kung meron kayo naman mga comment, suggestion, feedback, o prayer request, mag-email po kayo sa akin o kaya mag-text kayo o ilagay niyo lang po sa baba, ano po. At kung kayo naman po ay sumabay kanina sa panalangin, pagsabi niyo rin po, no? Pamalita niyo, pakalat niyo po, na kayo po ay Kristiyano na, totoong Kristiyano na, ano po, napatawad ang makasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. So kung kayo naman po ay hinihipo ng Panginoon na tumulong sa ministry na to, welcome po niyo yung tulong na panalangin at tulong na pinansyal. So nga susunod po na pagkikita po natin dito sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon.